Hello guys, good morning and welcome back again sa aking YouTube channel. So ngayon, for this video is magbabalik tayo guys. Ayan, magbabalik tayo na mag-vlog tungkol sa mga motor dito sa Motortrade Maasin Branch. So nakita nyo ba itong uh, motor na ito guys? So isa po yung Repo, uh, second hand Raider one fifty carburetor guys. So ngayon, atin itong tingnan kung magkano ang uh, installment price at saka kung gaano pa ito kaganda yan. Eh. Ayan ang motor guys. So before natin simulan itong video guys, ayan, uh, kung bago pa ka pa lang sa aking uh, YouTube channel sa content na ito, ayan, huwag niyong kalimutang pindutin yung subscribe button sa baba guys at pakihit na lang din po ng notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating upload. Alright? So, alright guys, so ito na po yung uh, Raider one fifty na second hand na bago naming repo dito sa Motortrade Maasin Branch guys. So ayan. So napakaganda ng kanyang uh, decals guys. So bali uh, dalawang beses na po itong na-repo dito sa Motortrade na hatak, pero ang kagandahan nito guys is napaka, napaganda ito ng ng last na may-ari, oh. So uh, pinagandahan niya ito ng decals guys. Ayan, decals ng sticker. Ayan na Raider, oh. Tingnan nyo. So bale yan po yung pinalit niya na sticker guys. Dati is kulay kulay uh, black ito. At ayan, nagkakulay pink na yung decals po nito. Yan, yun yung mags din sa kanyang gulong guys. Ayan, uh, pininturahan niya po ng kulay white. Ayan, so ayan po yung kanyang uh, inalis po yung air cleaner po niya guys. Right. So dito tayo sa unahan. Uh, pasensya po na <laughs> sa aking video guys. So medyo hindi, ang gamit nating cellphone is ayan, medyo matagal na po. So base sa unang gulong dito sa unahan, ayan, manipis na po. Alright, pero pwede pa naman pong ibiyahe ito. Alright, so stock po naman yung telescopic nito guys, oh. Ayan. And then pagdating dito sa mga cover is wala pa pong uh, tatsa. Yes. Oh, parang brand new pa yung kanyang kulay guys. Oh, makintab-kintab pa. Yung pagdating dito sa makina is ayan, scratches lang po. Ayan.
Scratches, siguro natumba ito sa may-ari. Yan, sa kanyang body. Alright, so Raider one fifty pa <laughs> kanyang chassis. Yan, so sa kanyang kadena guys, so ito na po yung kulay ng kanyang kadena, chain niya. Then original pa rin yung sprocket nito guys, oh. Then dito sa gulong guys, sa likod is medyo, ayan, manipis na po. So siguro hindi naman ito problema kasi ayan, pwede naman marami na ta-, marami tayong mabibili ito, uh, na mga gulong. So mu-, mura lang. Ayan, so dito tayo sa kabila guys. Yung upuan eh, so ang ganda pa, wala pang wala pang mga butas-butas. Then dito sa kabilang side guys is ayan. Oh. Oh, di ba? Oh. Same pa rin sa kabila, makintab pa rin yung uh, kanyang cover. Then dito sa kanyang tambutso guys is ayan, nawala na po yung kanyang dito, yung bali cover nito dito sa tambutso, pero original pa rin. Uh, pagdating sa elbow guys is medyo ayan, pinalitan, medyo uh, pinalakihan niya para siguro uh, maganda yung tunog. Uh, stainless. Ayan. Oh. Oh, then yung side sa makina nito guys is ayan, wala pa, okay pa. Uh, makintab pa. So ayan. Uh, dalawang beses na po itong nagrepo guys, pero uh, yung last na may-ari nito is ayan, pinagandahan niya, pinaganda niya itong motor na ito. So, yan yung telescopic sa yung kanyang uh, uh, brake dito sa kanyang caliber is yan, original pa din yung kanyang plato sa brake. Oh, pang Raider pa talaga. Alright, so pagdating dito sa head, uh, pagdating dito sa head guys is rip, uh, yan, replacement na po ito. Siguro uh, nasira siguro sa may-ari nito. Ayan yung lens, medyo replacement na po ito. Ayan, so wala po itong side mirror guys. Then kanyang oh, nibila. Right, ayan, replacement na din yung kanyang dito, yung lagyan ng mga brake fluid. Ayan. Dito, clutch. Pero okay pa guys. Uh, ayan. Uh, good running condition po ito. Alright. No. Okay, so before natin ipapakita yung presyo po nito, installment and cash price. So kung bago ka pa lang sa aking channel, kung gusto mong mag-apply ng motor dito sa Motortrade Maasin Branch guys, so mayroon akong mga video yan. Uh, baka po mabisita nyo ulit itong aking channel. So ayan, paki-watch lang po ito paano uh, mag-apply ng motor dito sa Motortrade. At ito, malaking chance na ma-approve ka sa Motortrade pag uh, ayan, ginawa mo ito.
At saka mga requirements sa motortrade guys. So baka po uh, mabisita nyo ulit itong ating channel at mapanood ito. So malaking chance po na makatulong ito lalo na kung gusto mong mag-apply ng motor sa motortrade guys. Alright. Uh, ito na po yung presyo guys ng isang Raider na Repo. So bale binigyan tayo ng presyo ng taga-marketing. Ang cash price po nito guys is nasa sixty-two thousand five hundred. Alright, yung cash price. Then pagdating sa installment price, o installment, is wala po itong down payment guys. Ayan, napakagandang promo po ito ngayon sa motortrade. Ah, zero down payment at saka naka five hundred rebates po ito ah, sa kanyang monthly. So ayan, malaking tulong na po yung five hundred rebates, di ba? At saka yung babayaran mo na lang po guys ah, na ah, bago ito kunin is yung monthly na lang, straight monthly, di ba? So wala nang down payment. Ito na po yung kanyang uh, one year na installment guys kapag one year nyo lang kukunin ang motor na ito. So ang kanyang one year installment is nasa six thousand eight hundred fifty-one. Ayan, so may rebate pa yan na five hundred guys. So nasa, nasa six three five one na lang po. Alright. So ang kanyang two years po guys is four thousand two hundred ninety-one. So four thousand two hundred ninety-one. So may rebate na five hundred. Is three seven ninety-one na lang po guys. So mura na po yan sa Raider na one fifty. Years guys, ito maganda sa three years. So three thousand four hundred thirty-seven na lang po guys. So ito yung uh, kadalasan na kukunin ng mga customer, three years. So bali po, uh, rerebitan ito na five hundred. So nasa two nine na lang po guys, two nine thirty-seven na lang po. So medyo mura na yung three years nito. So ayan. Ah... Uh, Kung gusto nyo po itong motor guys, huwag nyo kalimutang mag-comment, mag-iwan ng bakas sa baba guys para naman po ating matingnan kung kursunada nyo itong motor na ito guys. Tutulungan ko kayo guys para ma-release ito sa inyo. Okay guys, so that's all for today's video. Alright, so kung nagustuhan itong aking uh, video guys, huwag nyo kalimutang i-like, like and share po. Uh, sa mga gustong kumuha ng motor na ito guys, uh, ulitin ko, huwag nyo kalimutang mag-comment sa baba. Alright, then paki-subscribe na lang po sa aking channel at paki-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating i-upload na motor uh, katulad nito. Alright, so thank you and God bless po sa ating lahat.